Magandang araw mga ka-Maynila. Ako si hashtag WokwithLan at welcome sa ating channel kung saan hindi lang chismis ang hatid natin, mga katotohanan pa. Ngayon, pag-uusapan natin ang mainit na balita. Asenso Manileño nanalo. Nako ha, talaga po ha. Tinanggihan ng M R T C o Manila Regional Trial Court ang petisyon laban kay Vice Mayor Servo at sa mga majority councilors. Anong nangyari? Bakit big deal ito mga kaibigan? At sino ang mga tunay na panalo rito? Kaming mga Manileño ba o sila sa mga, lang sa mga taas? Abangan yan ha, dahil aabutin tayo ng mga ilang minuto para i-dissect itong issues na ito. Kaya i-like, i-subscribe at i-hit mo na yung bell, huwag kang malate sa mga balita. So ano nga ba tong victory ng Asenso Manileño? Simple lang ha, may petisyon na inihain laban kay Vice Mayor Servo at sa majority ng Konseho ng Maynila. Sila yung mga kasama sa partido ng Asenso Manileño. Ang petisyon, gusto nilang ma-disqualify o ma-question ang legitimacy ng mga opisyales natin. Pero boom ha, tinanggihan ito ng Manila Regional Trial Court o M R T C. Parang sinito mga kaibigan, may plot twist, may drama, pero sa huli, Team Asenso pa rin ang nakatayo. Ay talaga ha, with, um, alam nyo ha, alam nyo, parang teleserye ito na hindi natapos sa isang season. No, parang Batang Quiapo lang, parang uh, probinsyano. Pero this time, hindi si Vice Mayor ang kontrabida, sila pa ang bida na nakasurvive sa cliffhanger. Pero teka, bakit nga ba may petisyon? Balikan natin. Si Vice Mayor Servo at ang majority councilors, sila yung mga hinarang ng Asenso Manileño. Ang hinarang ng Asenso Manileño, isang political movement na kilala sa pagtulak ng progreso. Ah, progreso dyan sa Maynila. Pero hindi lahat masaya mga kaibigan. May mga kalabang political rival. May, may mga kalaban ha, political rivals ang tawag doon. Siguro mga nanalo sa eleksyon o mag o mga gusto lang magpapansin na nagsabi, hindi hindi sila qualified. Kesyo may irregularidad daw sa proseso o may kulang na dokumento, parang student council election lang yan na may nagpa-recount ng boto. Ang M R T C bilang korte ang tumingin sa kaso at ang desisyon, sorry, petitioners, wala kayong sapat na ebidensya. Ouch! Walang, parang sinabihan ka ng teacher na nice try, walang bagsak ka pa rin.
Ay, kilalanin natin ang mga bida. Sino nga ba yung mga bida na yan? Si Vice Mayor Servo. Hindi lang siya pangalan sa balota, ha? Siya yung tipong laging nasa harap ng laban para sa Maynila. Tapos yung majority councilors, sila yung mga konsehal na kasama sa Asenso Manileño. Mga mukha na lagi mong nakikita sa barangay projects o ribbon cutting ng bagong palengke. Pero teka, hindi rin natin maiwasan yung mga kontra. Sino sila? Yung mga petitioners na to, hindi pa malinaw kung sino talaga. Pero malamang mga politiko, mga politiko rin na gustong magpa-viral. Kung ako ang tatanungin, parang reality show ito. Survivor, Manila Edition. Sino ang matitira? Spoiler, si V M Servo pa rin ang may immunity idol. Nako. Okay, pero bakit natin pinag-uusapan to? Kasi mga ka-Maynila, hindi ito tungkol sa politika, tungkol ito sa buhay natin. Ang Asenso Manileño, gusto nilang ituloy ang mga proyekto. Mas magandang kalsada, mas maraming trabaho, mas maayos na serbisyo. Kung natuloy yung petisyon, baka na-delay ang lahat. Imagine mo ha, stuck tayo sa traffic ng EDSA habang nag-aaway sila sa korte. Ah, salamat sa M R T C, mukhang tuloy ang plano. Ah, by the way, ang EDSA po ay nasa, ah, hindi po yan sa Maynila. Ini-example lang po natin. Pero wag tayong magmalinis. May mga duda pa rin. Totoo kayang para sa atin ito o para lang sa kanilang political points? Hmm, abangan natin yan. Balik tayo sa desisyon ng M R T C. Sabi ng korte, walang sapat na basihan ang petisyon. Ah, meaning hindi nila napatunayan na may mali sa proseso na pagka, sa, ng pagkakahalal, ng pagkakahalal kay Vice Mayor Servo at sa mga konsehal. Legal talk yan ha, pero sa simpleng salita, walong, wala kayong laban. Next case. Pero teka, hindi ito basta-basta. Ang desisyon na ito, malaking panalo, hindi lang para sa Asenso Manileño, kundi sa stabili-, stability ng local government din. Kung palaging may petisyon, paano pa tayo aasenso? Parang cellphone na laging lowbat, hindi makapag-take off. So anong ano na ngayon? Dahil nanalo ang Asenso Manileño, mukhang tuloy-tuloy na ang kanilang agenda. Pero hindi pa tapos ang laban, may mga critics pa rin ang bantay sarado, mga tipong mga tipong hindi pa kami tapos sa iyo. Vice Mayor Servo at yung petitioners, baka mag-apela pa yan ha. Pero sa ngayon, chill muna tayo. Ang Maynila mukhang may pag-asa pa. Uh, with, kung pelikula ito mga kababayan, ngayon pa lang ang Act two. Abangan natin kung sino ang magiging final boss sa Act three. Pero bago po yan, Ay, ano na po tayo, no? Ayan, mga ka-Maynila, no? Mga ilang minuto tayo nagkwentuhan, ah, may mga impormasyon at konting kalokohan. Ang Asenso Manileño nanalo sa laban na ito. Pero ang tanong, panalo rin ba tayo? Sabihin nyo sa akin yan. So comments ha, uh, anong tingin nyo sa desisyon ng Manila Regional Trial Court? Team Servo ka ba? O Team Isko? O magduda ka pa rin? Huwag kalimutang i-like itong video na ito, i-share sa tropa at i-subscribe na rin para updated ka sa mga susunod na balita. Salamat sa inyong oras at kita-kits sa susunod na episode ng Manila Drama Updates. Matatag ang Maynila, matatag din tayo. Paalam mga kaibigan ko.